Hello guys! Magandang araw! Ayan, share ko sa inyo yung aking pinagkakaabalahan for today. Ayan, nagprint ako ng ganyan kasi didikit ko to doon sa kabilang store. And then, meron tayong frozen foods. Yan, dinalawa ko yan. Frozen foods din to. Dalawa para sa dalawang stall. And cash in, cash out ng PayMaya. And meron tayong pabigas dyan. Siya. Ayan. Nakakatuwa. <laughs> Kulang pa to. Kasi magpe-print pa ako ng para sa GCash. Ayan. Happy selling everyone!